Shoot the ball!
Ako ba box out?
Shoot!
Sige, sige.
Yes, sir.
Ikaw ba lalaki, tinatanggap mo si babae? Opo.
Opo, Padre.
Ikaw babae, tinatanggap mo ba si lalaki?
Opo.
And now, I pronounce you man and wife. You may kiss the bride.
Huh?
Ikaw ba babae, tinatanggap mo si lalaki?
Opo.
Oh, tandaan nyo ha. Kunwa-kunwarian lang ang kasal na to, kaya walang kiss. Oh, tanggalin nyo na yung blindfold nyo.
At yan. Naku, hindi pa rin papasa yan. Sabi ko naman sa'yo, simple lang. Akin na, akin na. O, sige, sulat mo.
Okay.
Hi, cutie. Trip kita. Trip mo rin ba ako? Sagutin mo na ako para maging syota na kita. Love, Roberto. Eh. O sige, pagbigay mo na kay Hazel.
Hazel?
Boys, ang pag-aralan natin ngayon tungkol sa rebound. At ang pinaka-importante, yung box out. Okay?
Box out?
Wancho.
Yes, sir.
Pwisto. Alam nyo kung anong box out? Ganito yon.
Paano?
Tingnan nyo. Yan, yan.
Aray.
Yan, yan. Gamitin nyo ang katawan nyo.
Coach, gulang nga, coach.
Yan, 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 yan.
Uy!
Aray!
Sir! Sorry, sir.
Shoot! Shoot!
Okay, ma. Box out, box out.
Oh, yun.
Okay, shoot.
Okay, next. Let's go.
Next, next.
Game. Oh.
Okay, okay, okay. Depensa.
Yan.
Okay. Uy, foul yan! Uy!
Foul yan, foul yan.
Next, next.
Shoot!
Kami, kami. Oh, ready, oh.
Shoot! Wancho! Shoot! Shoot!
Ah?
Yan!
Okay. Oh, next naman, next.
Kami, kami.
Wancho! Shoot! Wancho! Shoot the ball!
Ako ba box out?
Shoot!
Sige, sige.
Yes, sir.
Wala mo coach!
Sir! Si Kucho! Dali, dali! Dali, dali sa clinic! O yan, yan! Dali! Tanda na! Tanda! Dali!
Ang unang dahilan kung ba't ko kayo pinatawag sa meeting na ito ay para sabihin sa inyo na may meeting tayo bukas.
May meeting daw meeting?
Ang pangalawa, ang pinakaimportanteng sasabihin ko sa inyo, alam nyo ba na maraming nawawalang bagay dito sa paaralan? At may palagay ako na mayroon ditong gumagalang magnanakaw.
Ah, magnanakaw ka mo, sir?
Magnanakaw.
Teka. Mula nung dumating dito yung driver na yan, nagkanakawan eh. Siya ang magnanakaw.
Hindi naman siguro.
Sir, sabi ko na sa inyo eh, makakasira sa pangalan ng eskwelahan natin, yan Ted Ranyoso na yan.
Hindi naman siguro.
Pare, kamukha mo.
De.
Ano ka ba? Kamukha mo eh.
De, layo.
Kamukha mo.
De.
Kamukha mo, kamukha mo, kamukha mo, kamukha mo, kamukha mo, kamukha mo, kamukha mo.
Sige na nga!
Kita mo na. Oh, andyan si Sarah.
Huwag pusohan. Nililigawan ko eh.
Oh, sorry, sir. Sorry, sir.
Ano ba?
Eh, pinapatawag ako ng principal, sir eh.
Sige na, sige na.
Tulungan ko na kayo, sir.
Hindi, ako na, ako na, ako na.
Sir.
Hindi ka talaga ako na. Sige na, umalis ka na, umalis ka na.
Hina naman ito.
Hindi ka nag-iingat eh. Sige na.
Ayoko, nahihiya ako eh.
Tao na ito. Hindi lang ako makapagpigil talaga sa...
Hmm?
Baka kung ano magawa ko rito eh. Ewan ko ba?
No.
Ano ka ba?
Ma'am Sarah, kanina pa po namin kayo tinitingnan ni Juancho.
Ako lang.
Ah, ako lang po. Okay daw po eh. Ano ba? Ah, gusto sanang ihatid namin kayo dahil medyo madilim.
Hoy, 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 hoy. Ano pinaplano mo dyan?
Ah, halikan ko po kayo. Ano ka ba?
O sige, Ted. Thank you na lang, ha.
Naku, eh delikado ho sa daan.
Hoy! Ako maghahatid dyan, ha?
Eh kaya nga ho delikado eh.
Hoy! Ikaw, ha? Estudyanteng driver. Asikasuhin mo yung manibela. Huwag yung babae, ha? Halika na, Sarah.
Sige, Ted, Juancho, una na ako.
Ito yung medicine box na sinasabi ko sa'yo, pakitulungan mo ako, hindi ko kasi mabuksan eh.
Ah, sige, susubukan ko.
Sige, mag-ayos ako dito ha, habang binubuksan mo yan. Acting ka muna. So, mag-acting ako. Sabihin ko, napakawalang hiya mo! Bakit mo naman ginawa sa akin yun? Alam mo namang wala akong karanasan.
Yung mo pa, ha?
Sinaktan mo ako! Aray!
Ha?
Naku!
Kain ko?
O sige, bahala ka dyan. You feel at home. Aray! Ah! Ah!
Yan. Ayos na. Hindi na ako mahihirapan. Ito na. Yan na!
Mga walang!
Sir?
Wala ba kayong kapagod-pagod? Gabi, gabi na. Keep up the good work, ha? Sige. Huh? Bakit sira ito? Ha? O sige, andyan na kayo, ha?
Ito mo na.
Uy! Ano ginagawa dyan? Uy!
O, Nick! Ano nangyari?
May gustong pumuslit ang mga school supply, sir.
Mabuti na lang eh. Nakita mo. Kung hindi, nalusutan tayo ng mga na yun.
Oo nga, sir.
O, ano ba, dapat sa'yo magpalaki ng katawan eh. Tamo yung itsura mo. Tamo, parang namumutla ka eh. Mabuti pa, subukan mo tong vitamins na to.
Naku, sir. Nakakayanan mo na ata yan, sir.
Ikaw naman, oh. Dito sa eskwelahan to, para tayong pamilya dito. Di ba?
Naku, maraming salamat po, sir.
Ito. Susuplayan kita nito araw-araw. Para lumakas ka.
Thank you.
O ito, try mo na to, ha?
Thank you, sir.
O, ha? O, okay ka talaga. O, ha? O, sige.
Thank you, sir.
Pare,
Oh.
hindi maalis sa isipan ko si Roberto eh.
Aba, eh, diligawan mo.
Sino?
Si Roberto.
Ano ka ba? Hindi yun ang problema ko. Ang problema ko, pareho kami may gusto kay Vivian. Kawawa naman yung bata, patay na patay.
Oo nga eh. Eh, dalawa lang naman yan, Juancho eh. Piliin mo yung kaligayahan mo o yung kaligayahan ng bata.
Pero alam mo, hindi naman magkakagusto sa akin yan si Vivian eh. Layo ng agwat ng kabuhayan namin eh.
Ako? Kunwari ka pa, alam ko naman problemado ka. Sabihin mo na kung ano magagawa ko para makalimot ka dyan sa problema mo.
Ted, samahan mo ako. Ngayong gabi lang.
Juancho? Hindi ko kayang gawin yan.
Ano ka ba? Iinom lang tayo eh.
Diyan lang ako sa principal's office. Marami pa akong gagawin paperwork.
Okay. Yes, sir.
Oy, guard! Galingan mo, ah.
Okay, sir. Okay, sir. Okay, sir. Ah. Lakas ng tama. Wow! Tara! Oh, diretso sa store ko yan, ha? Sa store, ha?
Yes, sir.
Sa tindahan ko.
Ah, ikaw ang taya sa inuman, ha?
Kumbala, pre.
Malakas akong uminom.
Oh, dito na pala tayo eh. Tara.
Sige. <laughs>
Ano, bakit?
Ah! Huwag dyan!
Bakit? Ano ba?
Pangit dyan!
Ano pangit? Iinom lang tayo eh.
Ah! Pangit dyan! Huwag dyan!
Halika na.
Huwag na! Walang kwenta. Walang kwenta dyan.
Eh, anong gagawin natin?
Alam mo, masama pa sa katawan yung pag-inom eh. Pag-bowling na lang tayo.
Oo, sige, sige.
Sabi ko na nga ba, gusto mo mag-bowling eh. <laughs> Oh.
Pagkatapos uminom. Ano? Ano pa?
Palagay ko, ayaw mo mag-bowling eh. Gusto mo, manood na lang tayo ng sine.
Ayan pa.
Sabi ko na nga ba, gusto mo yun eh. <laughs>
Sige, isang bote lang.
Oh.
Ay, ano pa?
Lahat na lang ng pag-aaya ko, ayaw mo sumama eh. Gusto mo talaga uminom eh. Pagka tayo uminom.
My God. Ano yun?
Asan?
Ayun oh. Ah, ano yun?
Ano ka ba?
Yan oh.
Huwag mo kami takutin.
Hala! Ah.
Huwag mo kami takutin dalawa, parang awa mo na. Sino ka ba talaga? Sino ba dyan sa dalawang yan? Nalilito ko eh.
Tigilan mo na yan. Galing na ako dun sa loob.
Nakita mo na siya?
Oo, nakita ko si Vivian nagsasayaw.
Kaya nga ba ayokong hayain kang pumasok dyan eh. Baka pag nakita mo siya, lumiit ang tingin mo sa kanya.
So, alam mo.
Oo, hindi. Disgrasya lang. Nung minsan mapadaan ako dyan, nagsasayaw siya. Ang ganda ng katawan!
Naman eh.
Hindi, natsyempohan lang. Eh, alam mo naman maganda katawan niya, kaya nga minahal mo yan eh.
Parang binobola mo na ako.
Hindi.
Binobola mo na ako.
Father, kasal niyo po sila. Kakasal na kayo ni Father. Pat!
Ikaw ba lalaki, tinatanggap mo si babae? Opo.
Opo, Father.
Ikaw babae, tinatanggap mo ba si lalaki?
Opo.
And now, I pronounce you man and wife. You may kiss the bride.
Yan na.
Ha?
Kiss!
Hi. Ang lalim yata ng iniisip mo.
Uy!
<laughs>
Hey! Gusto mo?
Thank you.
Welcome.
Mabuhay ang bagong kasal! Mabuhay! Woo! Ano na? Swerte mo ah, napag-asawa ka ng tao.
Tanggalin mo to.
Ha?
Honeymoon! Ano sabi?
Tanggalin niyo to.
Go!
Go, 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 go! Go!
Oy, Papa, dito na kayo! Oy, dito na kayo! Oy, Papa, sige na. Murang-mura lang, oh. Kiss me both. Sige na, Papa.
Hindi.
Papa.
Sorry lang, ha. Huwag ka malikot.
Hindi, nag-usap pa kami.
Hindi.
Hazel, huwag ka ma-hassle, ha. Napag-utusan lang ako. Ha?
Hindi. Halika na! Ay, excuse lang. Excuse lang po. Sige.
Sige na. Ako, bagay na bagay kayo.
Miss Julia, Miss Julia, sandali!
Bakit?
Dahan-dahan lang. Baka madulas ka o matapilok. Hayaan mong alalayan kita.
Naku, kayo talaga, Mr. Shock. Alam niyo, napaka-concern ninyo.
Concern lang ako sa legs mo. Baka magasgasan.
Ganda ba talaga, Mr. Shock?
Ah, siyempre.
Sige, alika, pasyal tayo. Alalayan niyo ako, ha?
O sige.
Ikaw ba lalaki, tinatanggap mo si babae?
Opo.
Ikaw ba babae, tinatanggap mo si lalaki?
Opo.
Oh, tandaan nyo ha. Kunwa-kunwarian lang ang kasal na to, kaya walang kiss. Oh, tanggalin nyo na yung blindfold nyo. Hazel, pwede ba tayong lumabas mamaya pagkatapos ng fair natin?
Ha? Hindi pwede. May boyfriend na kasi ako. Diba?